Uy! Nandyan pala kayo, mga bro. Tuwing pagsapit ng gabi, maraming lalaki ang nakakaranas ng mga pangyayaring hindi maipaliwanag. Dulot ng mga babaeng di mapakali sa kagwapuhan nila. Kaya kung gwapo ka, mag-ingat ka. Ngayong araw ng mga patay na patay.
Siyempre, gabi-gabi, maaga ako natutulog. Kailangan ko pangalagaan tong face ko. Pero nagigising naman lagi ako ng madaling araw. Kasi lagi may tumatawag. Kasi kapag sinagot ko naman yung tawag, wala akong naririnig na boses. Pero parang may babaeng humihinga.
Isang gabi, tapos ko lang mag-workout. Siyempre, para i-maintain yung curves ng katawan ko. Habang naglalakad ako, parang may napakinig akong yabag ng babae na sumusunod sa akin. Yung balahibo ng katawan ko, tumindig. Yung muscles, nag-i-involuntary movement sila. Nagko-contract. Parang ganito, direct back sa nga. Parang na ganyan-ganyan yun, oh. Yan.
Pakiramdam ko po nababaliw na ako eh. Kasi parang laging may nakatingin sa akin. Minsan hindi ko lang nararamdaman, naririnig ko pa eh. Tapos bigla na lang may kakatok sa window. Tapos dinidila-dilaan niya na yung bintana, parang ganyan. Hindi ko na naiintindihan.
Hindi mo alam kung anong pwedeng mangyari sa'yo. Araw-araw, pakiramdam ko lagi nasa peligro yung buhay ko. Yung kada kibot mo, kakabahan ka. Kasalanan ko ba to? Hindi naman, di ba?
Pero bakit kaya wala silang takas sa girls? Siguro dahil <laughs> gwapo lang talaga tayo. Kaya mga bro, ingat na lang ha. Lalo na sa araw na to. Dahil hindi natin kasalanan maging gwapo. Sadyang nagsisilabasan lang ang mga babaeng patay na patay sa atin.